Ma! Ma!
Ay, nak.
Ayaw lagi ko tawagag na. Mulaag ako mga barkada diri unya ha. Kinahanglan, ayaw palata nga inahan ta ka.
Dong, lain na ni mong batasan. Dong, di sa man taon na nimo na katunan.
Basta, di lang ko gusto makabalo ako mga barkada nga ikaw akong inahan.
Dong, grabe na man pod na dong, di ka makadawat sa atong kapobrehon.
Basta, madto na ko.
Saon naman ning anaka, oy, di naman jud mabangbang na iyang kinaiya.
Pre. Ha, mao ni imong rest house diri giingon, pre.
Oh, mao ni pre.
Hala pre. Marug kay mo resource oh. Kwartahan guro ka ba?
Ah, siyempre. Kini akong pare, kwartahan jud kay ni.
<laughs> Ako di bahala ninyo niya. Tara.
Sige, pre.
Wala akong rest house diri pre. Nakoy mga manukan dito. Nakoy fish pond dito adapit.
Ako de, pre, no?
Na, pag surfer ba? Imuha ba din yung tanan?
Sam, ha, di man hinuon mo to oh. Ako ang ning rest house no. Ang among balay nga kondo na dito sa poblasyon.
Da, kundo. Tamsa, pre. Na may katabang diri, pre.
Aw, katabang lang. Siyempre, rest house good. Kwartahan man ta. Nakoy katabang oy. Te!
Unsa man na? Oh, sir.
Ah, grabe kuyawa nimo na kay katabang ni diri di eh. Sa man kanang itortor por mi diri sa imong hasinda nimo.
Bitaw gid pre.
Saman, gipakaon na nimo tong isda dito? Ug katong baboy na akong binuhi dito?
Human na, sir.
Oh, mayo. Tara, itorta mo sa akong asyenda. Uno sa ta dito sa fish pond.
Grabe kwartahan na gyud nimo, pre, no?
So mo na akong mga fish pond diri pre, napuk ko'y mga manok.
Pre, di ba mao man na ikapulo nakabuno, no?
Oh pre, mo ni. Grabe po ning maintenance oy, dako kay kong gastuhan ni.
Ati pre no? Mahala guro mapagkaon na ni kay mga hybrid man ning mga manok ah.
Aw, <laughs> pagkaon pa lang daanan ni pre, di lang sa panghinambog. Tagsagatos kape ng kilo. Te! Te!
Unsa man nak?
Unsa nak, pre?
Aw, ingon anak mo na iyang tawag sa ko anak kay siya mo ko nagdako sa gamay pa ko.
Ah.
Oh, oh, human na, sir.
Oh, sige na. Lakaw na dito ka.
Oh, sige, sir.
Nya, pre.
Oy, sama pre.
Nya, mulakaw na siguro mi kay murag hapon na.
Oh, di ba mo mainit? Nay halo-halo dito.
Ay, dili, pre, kay nagdali po lagi mi. Sige, pre, malakaw na mi.
Sige pre. Bantay lang karon. Ma! Ma!
Oh. Naunsa man ka, nak?
Di ba ingon ko? Ayoko tawagag nak pag naa akong barkada. Gahay jud kag ulo.
Laina nimo nak oy. Unsa naman ka nga gipadako ka man akong tarong ning ana na makagbatasan.
Wa ko'y labot. Ang ako lang, ang pagtanaw sa akong mga barkada, nga kwartahan ko.
Grabe pagkaanak, unsaon na lang ni.